Kari, sana pa siguro.
Ha?
Sana pa siguro.
Yan mga idol, grabe ang tagal namin hinanap. Pinutol yung pundo ng trap namin.
Ito pa yan.
Ha?
Bilog ka ba isa din?
Hindi ka pa yung kabilog.
Kutsilyo talaga.
Kutsilyo? Hindi siguro kaya ang batang nanda eh. Kutsilyo.
Ingguret. Ingguret.
Urut kikiwan.
Wah.
Ay, iniwa oh.
Kutsilyo talaga pag.
Ha? Grabe, iniwa talaga oh. Wala na. Yung isa hindi rin namin nakita kung nasa na.
Sa kabilog ka ba yan dito?
Sayang na kabil na bukan. Ito galing mo.
Itagas mo dyan kapag itagas mo.
Kalok tulo ka pag eh. Paman talaga yan sa barakit lang sa kakuan. Kanya malamgat na nga kabot ito sa mababaw. Asa kabilog na ito talaga dito ang pera sa kanto. Ang lasa ang marakit talaga.
Ito Lakas talaga ni Idol Randon. Ayan, ismail na lang kahit pinutol yung pundo ng trap namin.
Kagago man daw.
Grabing ka.
Presyo, presyo. Presyo.
Sa kabilog talaga na ito.
Baka na ito.
Dato hindi ta makita, no?
Ha?
Hindi ta makita.
Ito.
Dalo.
Hindi na ako. Ano pa mas?
Wala ka pangabit. Hindi na John Trigger. Ay,
Genre.
Kutsilyo mo ano, woy. Ito, buo. Tawag ko di ako.
Sa kabilog na ba yan ko?
Jangan hindi sa katapusan. Ay, kagat di mo ito. Orang kutsilyo. Yung three kang kumablo yung presyo.
Ha? Kagtag! <laughs> May grouper na naman mga idol! <laughs> Mamon! Grouper na naman mga idol! Isang piraso! Ikaw na masura na masunod man.
Ito.
Yung isa, nawala.
Nga manguti, lagam manang buli. Ha? Uy, alo.
May tita na lang ano.
Bang bang nang kuan dugo. Uy.
Grouper na naman mga idol. Isang piraso. Ikaw na naman dyan ang masunod. Okay.
Jangan
Huh?
Ya, kamu rating hari. Kami akan ikutan ng nylon.
Wala ba na no?
Uy, patayan ko ang
Muna aja.
Yes. Okay. Okay. Uno. May tilang na ano. Di, uno. Grouper mga idol. Ayun mga idol, bali ha, dapit pa ni Idol Jiban yung isa. Grabe. Ito na kay Norman yung trap namin. Ayan, isang piraso pero grouper na original. Kwarta na rin yan. Siguro mga nasa 3 kilos. Ayan, 3 kilos. Yung laman nito kinain siguro. Ayan, yung bungo. Bungo na lang ng danggit yung natira. Ayan o.
Kukunin na ni Idol. Adan, nandun o. Ayun na.
Ayaw ya dyan sa.
Si. Tabar lang, tabar. Na, okay na. Ayun na.
Ay, may galang kita ba? Ito.
Sanang puan, sanang asang bara adong. Sanang asang.
Aga pamitik dyan ah.
Ara, bibi ako.
Ati.
Bibi, dito ako.
Pamitik. Pamitik. Pitik ka ah. Di. Makari, makari. Hindi mo rablen. Hindi rablen.
Abri, abri, abri.
Ha?
Abri.
Ikaw bakal tabi ya?
Yan, grabe, ang laki mga idol. Laki ng tiyan. Ang daming kinain na isda to.
Kusog.
Busog.
Hindi kumain.
Idol, may huli na sana, nawala pa yung isang bubo.
Yan mga idol, kanina pa namin inikot-ikot dito. Itong bahura na to. Hindi pa rin namin nakita yung isang trap. Grabe. Dalawa na lang nga yung trap namin, nawala pa yung isa. Yung isa naman, pinutol yung pundo. Hindi namin alam kung nasaan na yung isa. Yan mga idol, sinusubukan pa rin ni Idol Jiba na hanapin, baka pinutol lang. Yung mahirap kasi, kinuha pati yung trap. Talagang isang trap na lang yung matitira. Ang mahal pa naman ang bili namin ito. Tapos, ganun lang, mawawala.
Ayan. Sinusubukan ni Idol Jiban na hanapin pa rin. Kanina pa kami paikot-ikot dito sa bahuran na to.
<laughs>
Wala, wala talaga.
Ay, duwa. Umayaw ka pa.
Napagod na lang kami sa kakahanap si Idol Jiban, hindi pa rin talaga sumusuko, hinahanap niya pa rin talaga.
May isda.
Untung usap-usap.
Ano?
May isda yun.
May isda yan.
Mabuha.
Paano yun magkakaroon ng isda? Eh, wala na nga, hindi na natin nakikita. <laughs> Ikaw na naman maghanap.
Oh.
Dong. Mga idol, hindi talaga namin nakita. Uwi na lang kami.
Walang ulo.
Ayan. Ayan mga idol, kuna ng hangin kasi ano.
Kaya ito yung manang ko. Yung manang ko.
Pinutol ah, kita ko lang sa kanto danya ng lubid.
Kaya na ano mga tulugan.
Duran sa kakwan, bubo.
At atupadan da, atupadan.
Yung baldato.
Man sana kaya daro kabaruto, gabalangbang-balangbang ang lubid. Ah, nga ni boy, sirit nga lagi. Sirit.
Hanggang lagay kayo kami na. Ama pa lang kami.
Ikaw nga.
Sayang dato ko hindi mabulat ako puno. Kadaw daw mga to.
Pukulan ta. Pukulan ta.
Makuan lang dato. Kung araray pa na.
Santo. Tira ko.
De la Cross.
Duro ba?
Belum. Yung si kilos.
Turun dah. Okay. Timbang na.
Timbang na, kwarta na. <laughs> Ayan mga idol, bali nagpasama na lang din kami na i-deliver doon sa kabilang isla. Mas mahal kasi yung bilihan doon sa kabilang isla. Ayan mga idol, babalik na kami. I-area na namin to. Ano dong? Moy lollipop.
Pas na.
Mulo.
Oh. Ari.
Ayan, sana hindi kunin to. Ang mahirap, kunin na naman.
Sa'yo lang yan. Wala kang kaati dyan. Eh, siya ako, gitu. Gas mas yan. Kasali. So,
Ay, la.
Kikita ra.
Ha?
Nakikita. Ayan, nakikita rin. Ayan, magandang gabi mga idol. Bali, ito na yung benta namin sa nahuli naming kalatang kanina. Bali, 4.1 kilos times 500 equals 2,050. Bali, yung benta niya ay 2,050 lang. Ito yung sa baba naman, yung OS na over na ang tinatawag namin, nakahuli din. Kasi ito pinadala lang namin doon sa kabila, sa pinsa namin na magpasabay na i-deliver sa kabilang isla. Ayan, bali ito lang yung sa amin, 2,050. Ito, bali ito papartihin nilang tatlo kasi ihatid ko na lang sa bahay nila. Ito yung partihan nila sa tatlo. 2,050 divided by 3 equals may tag 683 sila. Ayan. Sayang mga idol, hindi na namin talaga nakita yung isang trap namin. Sana yung nakakuha man nun ay tulong na lang din namin sa kanila. Kasi nagawa din siguro nila yun dahil sa Kahirapan. Wala na talaga kami magawa kasi halos inikot na namin yung bahura. Wala talaga. Kaya nag-decide talaga si Jiba na yun nga, umuwi na lang kasi naabutan namin ng malakas na agos. Kaya yun. May hindi pa rin kami nabigo, may tag 683 sila na partihan. Ayan, bali 2,050. Yan, hihatid ko lang to sa bahay nila.